ايش كلام انا JALANI؟ كده كله. يا أمانة، تعال هنا. شوي، شوي، شوي. شوي، تعال هنا، هنا، جوا. ما يجي. ما في فيديو.
Video ba eh? لا، ما في. Inta lo Pakistan, ada tulis taso.
ما في فيديو.
Oh, yan si Munaim, hada Munaim. Ismi inta bay?
Suman.
Suman, oh, yan. Pumasa kami sa Suman, na siya kami busing sar kami. Ata ni Amana. So, dito. So, may kami sa ini sa opisina, kakakuha.
ايش تسوي؟ انا كلام ايش؟ انا كلم ارسل.
Sura, sura, sawa, sawa, itnin apa?
Driver sahi.
Yala, yala. Sawi, sawi garib. Yala. One, ek, do, tin. Oh, yan. Ek, do, tin. So, sisiya kami man to sa kumpanya, mga kapatid. Nandito kami ngayon sa aming kumpanya. Dahil hindi ko alam kung bakit kami pinapunta dito. So, may meeting, mahalagang meeting ang pinuntahan namin dito. So, ayan si Amana. Amana. Ayan. So, kanina pa kami naghihintay dito. So, yun nga mga kapatid, tapos na tayo dito sa opisina, tapos uuwi na tayo sa bahay. So, walang nangyari. Yan, nandito tayo ngayon sa Olaya. So, dito ako nakaparking, tapos dumagdag pa to sa problema yung parkingan dito dahil may mukala pa.